Hello guys, oh, tingnan nyo guys ang binili ko, oh. Ang laki ng pusit. Magluto kami ng pusit, mga inday. Tingnan nyo. Tapos, ito yung binili ko na cake para sa anak ko, guys. Ha? Ito guys, oh, tingnan yung cake ng anak ko, guys. Kahit kunting salo-salo lang, mga inday, at least, ito, yung anak ko na panganay, magluto siya ng spaghetti at saka magprito kami ng karneng baboy. Video kami eh. Ikaw taga-video sa amo ni Manang.
Amo lang na
Mag 8 minutes ang balon mo ko, ah.
Okay, lang lang.
Oo. Wala na. Duwa na kabilog. Aring isa sa, ano, sa lukos kag sa ano. Ano ko na? Ano, piwan pa niya? Ari, ako, ano, ano, ano? Bakit? Ano? Wala kita, ano kung ano. Hello guys, good evening. Maluto kami sang pusit. Ang bata ko nga subang ara maluto sang spaghetti. Gab-i na ko nakaabot mo kay nahulat ko pa ang amon sweldo. Alas 5 pasado na ko ka-withdraw. Amo na nga nangumpra pa, nagab-ihan, abot diri sa balay. Simple lang ni, mga inday, nga hiwat sa birthday ni Yeye. Okay lang, at least may cake at spaghetti na.
Padugayon gini, ano, oh.
Kamo, mga inday, kauyon man kamo pusit? Sa Ilonggo, ano, lukos. Lukos ni sa Ilonggo, mga inday, mga amiga. Ano to hambal mo, day?
Padugayon gini, ano, ang baboy. Talaga.
Nakabukal na. Tama na na. Basta nakabukal na kay prituhon pa, crispyhon ta man na karon. Tama na na.
Ang bilunod.
Ang sinugba. Ato na, gang. Ready na tong uling na, ha?
Ang ano?
Masugba ka na?
Hindi yan, ano na? Peryahan.
Ano, ang problema lang kay daw may peryahan. Iwagi ko yung dari. Ay, iwagi ko. Pupusa ko yun. Dolo mo.
Ano, ano ka, ano ka, ano?
Ako na yan.
Ano nang gibutang ni Inday? Oh, baw gibutang man diri ni Inday, ah. Iya, gila, ano?
Picture ko sa iba ni sa surroundings sa ating bahay. Kung mga ito,
Ano man agurong prituhon?
Muli ko, baby. Huh? Are, oh, gilaga tayang prituho na to. Ang iyaya, ano na ya, oh. Matumba man ta gitunga pa lang, ano.
Mm. Ang uling niya.
Mara na lang ni picture eh. Ginugasan ko ni Mayo, mga inday, ang locos o kay para nga gabi na nga daan subong. Kinahanglan tinlo gid ang
Nga kulang ha?
Ano ang pagluto?
pagkaon. Ano, adobohon.
Ang sa dalom na ong sa may kasirola uling ko na.
Subaw na guro mo ano.
Pag ipadalom ko.
Tama na. Dire naman ang sa iban oh. Dire oh, dito sa palibot sa balay, imo nga cake, picturean mo. Tapos dire tanan sa lamesa. Tapos sa guwa. Agoy. Kay gulos dira lang ta maprito tayo sa spaghetti tayo.
Okay.
Wala na iya sa may malantaw eh. Kay mga igo pa. Ano dira? Kuha pa yung kabilog ang pudpud day. Ye, nakakapudpud ko ni Jesse. Dala ye, eh, ano ko ye. Kuha ko ye. Maano ko sang cheese guys oh. Hala ang cheese gali subong day nga ano day. Ang Eden tag 200 na.
200.
Ano ba dito na lantaw ko. Makwala ano na nila natabo subong sa cheese nga Eden. Eh 200 man to dito tig-islan ko naman sini nga cheese eh. Pinakamahal-mahal ini ang cheese o nga hindi Eden na ano lang niya.
Basi. Nasala pa ato ang surprise.
Basi lain gurong price. Kay Andrea 51 lang niya oh. Ay Eden tani akong baklon paglantaw ko wala pala mahal.
So, piso lang lang labaw sa Eden.
Ay, dali di. Kaya basi mga daan.
Wala guro.
Lagi.
Nanay. Focus ko inday. Okay.
Bata ko, guys, way ako gina-focus sa akon nga video. Ang ido ya nga paborito mo, sige ya ka-focus sa iyang video. Dito ko sa layo ay focus kamo kita nyo. Hello. Hello, mga inday. Ari, di palapit ang sinugba nga baboy, oh. Ang sinugba nga baboy naman ang ano, hindi gid pag-iipin, no. Ara, guys, oh, gasugba kami, guys, ang baboy. Alam, mas maluto ko cellphone. Nadira lang. Sugba man mo pati ang cellphone. Boga, disi-disi gid ang amon nga sugba nga baboy, guys, oh. Ginakaon ang mantika sang kalayo.
Grilled pork.
Pila na ka minutes yan? 7, mag 8:30, ano mga 8:30. Stop.
Muli! Si Muli ma-end sa video. Bye-bye, guys!